Tigilan mo yan, D J! Hawakan nyo to! Hawakan nyo, alisin nyo yung paningin ko!
Lola, wag ganon.
Sumusobra na yan! Umalis ka na rito, Yaya!
Ayan na naman.
Ayan na naman.
Matigas yung ulo mo,
Pinalayas mo na naman.
Ay, ito, tinakbuhan ka,
Yaya!
Oy, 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 oy!
Lola. Habulin mo, Lola!
Rogelio!
Lola, habulin mo!
Rogelio!
Habulin mo!
Nasaan na si Alden?
Di ba may-ari?
Nasaan na si Yaya Dub?
Uy!
Ayoko tumakbo eh.
Bakit?
May aso eh.
<laughs>
Oh, nakatingin oh. Inaano ka ba?
Ayan na. Ha!
Ah, hindi ako tatakbo.
Saan?
Hindi ako tatakbo.
Sama ng tingin ng aso sa kanya. Oh. Hala, Lola, hala!
Hindi ako tatakbo, no?
Hala, Lola!
Hoy!
Sumok, takbo, takbo, takbo.
Ayan na!
Ayoko.
Testing lang.
Ayoko! Tulungan nyo naman ako eh.
Nasaan na si Yaya, Lola?
Nasaan na si Yaya? Rogelio!
Lola, binabalaan kita, ha? Layo ng tinakbo ni Yaya.
Wala na yan.
Saan kaya napunta yun?
Hawakan mo.
Ayun, oh.
Matulin tumakbo yan. Bata pa yan.
Muntinlupa, nakarating na ng Las Piñas, oh.
Diretso mo na para si Lola, madiretso na.
<laughs> Patuloy yan eh.
<laughs> Aba, aba.
<laughs> Magmumotor, magmumotor na si Lola.
Nakakita ng motor. Nakakita ng motor. Nakakita ng motor.
Ha?
Aba, parang parehong kalye na ang tinatakbuhan, ah.
O si Alden, nasaan na?
Inihini, inihiram ko lang yan.
Ayan na, pulis. <laughs>
Inihiram ko lang eh.
Nahuli! Nahuli pa!
Ini, pinapahiram lang eh.
Napagkamala. Sandali.
Ayan na, napagod na si Yaya.
Sandali. Sasapuhin ko na.
Napagod.
Nako, inabot nila Rogelio.
Drama talaga ito.
Ang problema, si Lola, napagkamala pang karnaper.
Drama.
Sir, sir, sir. Sir.
Buti ka mo, kung oxygen nyo, baka lason nyo.
Umalis yan nga.
Ayan na, Lola.
Ayan na, magtatagpo na kayo ni Yaya.
Ayan na, na...
Ikaw!
Oh.
Oh.
Ikaw, bata ka!
Ay, bumalik.
Yung gamot ko, ay kanya.
Nauna pa yung gamot kaysa kapakanan?
Yung gamot ko! Ibigay mo na.
Lola, pabayaan mo na ang bata magpaano. Ha?
Yaya, yung gamot ko.
Bumait, bumait.
Mamamatay na ako.
Oxygen na lang, oxygen.
Bigay mo na. Bigay mo na, bigay mo na. Huwag mo na kasing anuhin yung bata.
Oo, oh, na, bigyan na, bigyan na.
Hayaan mo na siya.
Yung gamot ko.
Ako na. Baka, anong araw ngayon?
Lunes,
Lunes.
nang tayo'y magkakilala.
Isa ka pa eh. Butones na naman. Ano ba naman kayong dalawa?
Lola, ako inaabot ko lang, ha?
Yaya, yung gamot ko, nabubusit na ako.
O, yan, yan.
Please.
Acting lang to eh. Binugahan ng <laughs> oxygen.
Busit yun.
Acting lang to eh.
Okay ka na, Lola?
Okay na ako.
Okay na, opo, opo, opo.
Kalma ka na. Yung chuche!
Ayoko na.
Yung chuche!
Nasa akin yung susi.
Tuti daw, tuti.
Yaya Dub, okay lang?
Yaya.
Nagkalugay-lugay na yung buhok ko.
Yaya, umuwi ka.
Kaya pala itsura niya, oh.
Umuwi ka na sa mansyon.
Oh.
Please lang. Magpapalit na ako ng yaya.
What? Uy! Oy.
Oh.